Bali, naging problema pala nito, tumatama yung karayom sa needle plate. Ay, parang pumihit siya, tumagilid. Tagilid na siya. Ay, kailangan tanggalin ang pressure boot sa likod para makita. Uh-huh.
Hindi nga siya. Hindi kasi walang work dito. Kuya, kakausapin ka ng bisor, ni, bisor namin.
No.
Ito po.
Wow, ito talaga.
Yes po.
Ah, siya nga, siya nga, siya nga yung binilan, di ba?
Hmm.
Or ano kuya? Ano siya, siya nag-deliver dyan, di ba?
Opo, ako nag-deliver.
Oo.
Ito po yung kuan.
Ano yan, kumakalat lang yung ano niya, yung ngipin niya. Lumuluwang.
Lumuluwag yung ngipin. Tsaka ano ma'am eh, tumagilid yung needle clamp niya. Kay,
Lumuwang. Saka, ano,
ano po?
Walang signal.
baka mawala.
Eh, uh, i-adjust ko na lang ma'am yung mga nakikita ko ditong problema.
Oh, boss, magkano na pag napagawa ng isang double?
Isang double sa likod.
Ah, uh, eight hundred po. Nawala siya. Ma'am, nawala kayo ma'am. Pakita kayo. <laughs>
Nawawala ka doon, tawas yun.
Wala nang ano, wala nang signal.
Wala siyang signal eh.
Mahina signal dito, ma.
Wala signal.
Mahina signal. Mahina signal.
Wala nang mukha mo.
Hmm.
Natatabunan na yung mukha mo.
Napakagawa ko eh. Di pa ako tingnan ko lang yung ano kasi lang nagpupunta
Tapos yung ano mo, nag-aano, nag-aano salita mo.
Tumagilid eh.
Ito yung pinadala ng...
Ito, nawala sa line.
Init.
Wala nakatira dito, Nay.
Ano, inaayos pa. Pero dito kami titira.
Ah, dito po.
Mga stay in.
Parang nakakatakot dito.
Malaki nga eh.
Malaki po yung lupa.
Pero marami din kami.
Okay. Pupunuin po ng makina.
Tingin mo talaga?
Makina dito, mara pupunuin.
Ha?
Makina. Lalagyan din ng makina.
Oo, lalagyan din. Ay, hindi.
Ako kasi ako napasok. Ay, dito pala yung gawa.
Pasok. Pasok ka doon. Ang lalaki ng mga kwarto.
May, may ilaw dito.
Wala. Silawan mo.
Nakatakot naman.
Nakakatakot daw sabi ng ano.
Ayan.
Nakatakot naman.
Tabi-tabi lang.
Sakto na.
Wow, may lamesa.
Pumihit yung needle clamp. Kaya nawala sa line.
Ay, meron, meron. Diyan ka lang muna.
Ay, okay na siya.
Kuya, taga Cavite po kayo?
Ah, hindi po. Tiga Bulacan po ako eh.
Sir, taga Bulacan po daw siya, sir.
Oh, higpitan ko lang yung needle bar. Ayan, bali higpitan ko yung sa needle bar niya. Ito. Kasi pumihit. Pumihit yung needle clamp ng double. Kaya tumatama na siya sa pinaka needle plate. Ito. Umikot ng ganun. Ayan. Bali ito pinipihit lang naman pag nawala sa align. Si sentro lang yan sa butas. Ayan. Ayan, bali yung bagsak ng karayom niya is dito sa may banda ritong butas. Kaya tumatama. Ngayon, igigitna natin yung but sa butas yan. Ayan. Igigitna natin yan. Bali, adjustment niyan dito sa ilalim. Ito. Ayan. Niluwagan ko lang to, itong part na to. Ayan o.
Ayan, para mas makita. Gigitna lang yan. Ayan, nakagitna na. Bali dito lang yan, oh. Ito. Dito lang i-adjust. Itong part na to. Dito mo i-align yung karayom. Ayan. Nakasentro na siya sa butas. Ayan, ikipitan na lang to. Ito lang naging problema nito. Ayan. Ayan. Ayan, bali kinabitan na namin ng folder din. Nilagyan lang namin ng tape gawa ng hindi sakto yung tornilyuhan niya. Bali tahi kasi nila pang waistband. Ito. Bali ito inalign na lang namin ng tape.
Ganda lang to.
Ante.
Adjust na lang yung dito, oh.
Ito na lang yun sa tape kung may masyado nakabingit dito.
Oh, adjust na lang dito.
Ah.
Hmm.
Bali naging problema niya lang naman ay yung kanina. Ito wala sa align.
Pag mabilis, pag binilisan ka ng parang
Mm.
Ito kaya na ano, na dito.
Try mo nga, kumuha ka pa rin doon. Ng ganito doon.
Wow. Alis na nga ako.
Ako lang kasi nag-testing sa akin, okay na.
Oo.
Iba pa rin yung kung may mananahi sana tayo para matesting natin kung ano yung mga dapat na gusto nila pa-adjust.
Akala ko kasi maaga kayong darating.
Opo, maaga po sana. Kaso dumating kami malapit na mag-umaga.
Ayan.
Lapit na mag-umaga.
Uh, ilang tulog na lang. Ilang oras na tulog.
Di anong oras kayo darating doon?
Ano po ay... Baka mga eleven na kami makarating ng Manila.
Layo.
Ayan. Dito po ito sa Cavite. Winsrow. Okay na po, ma'am. Pag ano, tawag na lang ulit kung may problema po.
Oh, sige. Opo. Salamat, kuya.
Okay, thank you po. Ah, yun pala, Eastern Bacoor.